Ayun mga kaurag. <laughs> Ayan. Ride tayo, pasok. Ah, tayo kinakati. <laughs> Diba? Subukan natin tong ating three sixty na inano natin sa mic kung gagana, di ba? Uh, yun. Para tayo eh, may ma-upload na video at makapag-ride naman. Hindi naman siya uulan. Sana nga hindi umulan. <laughs> Wala naman sa forecast eh, nauulan eh. Kaya yun, oh. Subukan natin mag-ride ngayon. Hindi natin ang gamit ang hindi natin gamit ang box. Ayan. Iwan natin ito baka malaglag. Sayang. Ayun, oh. Hindi natin gamit ang box natin. Ayan. Naka three sixty tayo mga kaurag. Okay. Sarado na natin ang ating ating garahe. Ayun. Bago tayo umalis. Hirap na. <laughs> Hirap. Mm-hmm. Medyo basa-basa pa ang kalsada. Yan, ito tayo dumaan. Huwag tayo umikot na napakalayo. <laughs> Ganito lang ang panahon hanggang mamayang gabi. Uh, maganda mga kaurag. Pero pag uh, nadali tayo ng ulan, <laughs> eh wala. <laughs> Swerte. <laughs> Yeah. Ganun lang yun eh. Pero pag uh, pag ganun-ganun ka pa ng kamay, eh, ikaw dapat ang nauna.
Kaya mga kaurag, yung mga layang ano, sibuyas, ganyan talaga. <laughs> Hindi alam ang kalsada kung sino ang right of way o ano, kung sino ang, ewan ko ba, saan nakakuha ng lisensya yung mga ngayon, di ba? Basta na lang ano eh, di mo maintindihan, di ba? Marami sa mga ganyan dito. Kaya medyo minsan eh, mag-ingat tayo. Na dapat sila ang uh, nasa right of way, eh wala, tataasan ka pa ng kamay, <laughs> di ba? Ayan, didikitan ka pa. Eh, hindi ko alam sa mga yan. Nakaka nakakuha ng bigla na nakakuha ng mga driving license. <laughs> Kaganda-ganda ng mood natin mga kaurag, pupunta tayo ng trabaho. Ayun, may masusundan tayo at masasabayan tayo mga ganyang driver na uh, hindi natin alam kung kung saan kumuha ng lisensya. <laughs> Uy, nako. Enjoy natin ang araw nito mga kaurag. Papasok tayo sa trabaho. Huwag natin silang intindihin yung mga ganyan. Oo, di ba? Yun na nga, oh. Lunes na lunes mga kaurag. Napakaganda ng panahon. Yan, medyo may lamig ng konti na bumaba, tumatama sa ating sa ating ano, sa ating <laughs> hita kasi tayo naman eh hindi naka ano, hindi tayo naka naka proper gear o naka ano ba, yung pantalon na ng motorcycle pants. Kaya medyo malalamigan tayo. Pero okay lang, tama lang yan mga kaurag. Yun oh, ganda oh. Nagka-Corvette siya oh. Diba? <laughs> Ah, maubura ng kalsada mga kaurag eh. Kabataan kasi, kaya ganun eh. Kabataan, kaya magpatakbo.
Alam mo, maubusan ng kalsada. <laughs> Ayun na nga! Papasok na tayo ng airport mga kaurag. Ayun, ramdam natin yung ano, ramdam natin yung lamig. <laughs> Di ba? Ramdam natin yung lamig. Nam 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 ng lamig. <laughs> Oh, oh. May pumalo mga kaurag. May tumama sa ating ang cellphone. Hindi tayo naka ano, hindi nakalock. Buti na lang. Oh my God. Dito ka na lang, yan, dyan ka. Yan, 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 yan. Tayo gigilid mga kaurag. Yun, nahampas tayo ng ating sariling cellphone. Hindi siya naka naka ano mga kaurag. Hindi siya nakalock. Ayun. Tatabi tayo. Ayun. Ayun. Ilalak natin ang ating cellphone. Ayun oh. Ayun oh. Oo. Ayun mga kaurag. Yung cellphone natin <laughs> hindi pala nakalock dito sa ating ano, ating bag. Ibig sabihin nakapasok yan dyan mga kaurag. Kaya natanggal. Ayun. Ayos na. Ah. Ang lalaki pa naman ng sasakyan mga kaurag. Yun na. Okay na. Akala ko kung ano yung pumalo <laughs> sa ating bag. Akala ko tinamaan na tayo na kung ano. Yun pala yung cellphone natin. Ah, nakalagay kasi sa ating tank bag. Hindi pala natin na-lock. Kaya yun, umampas sa atin. Buti hindi nalaglag. <laughs> Hindi natatalo pa tayo. <laughs> Yun. Hinay-hinay lang ang takbo para mapila mo yung yung sarap ng ano, sarap ng ng kalsada. Kaya ang sarap ng ride. Oh. Yeah. Hinay-hinay lang. Eh, tamang-tamang buhay lang. Tinanggal nga pala natin yung ating, yung ating box, yung top box ng ating motorcycle para ano, maiba naman. Hindi tayo laging may top box na laging kala mo laging may pompon. <laughs> Alam mo laging, laging may lakad, laging may camping, lagi tayo naka-top box eh. Kaya tinanggal naman natin at pinabitan natin ng, ng handlebar. Ayan. <laughs> Uh, at bakit pogi na naman siya? Ayun, motor na motor na, motor na motor na. Hindi na daw panghakot ng ano. <laughs> Ano ba sabi na ano? Panghakot ng bote. <laughs> Pero kabitan ko daw ng sidecar. <laughs> Yun, shout out sa'yo, uh, mga ating mga subscriber, mga ating mga mga um, ano, followers sa F B. Yan. Eh, ang mga comment nila yun, nakakatuwa kasi wala tayong magawa kung ano yung titigan na natin, titigan yung ating sasakyan, ating motor. Uh, gastos na natin naiisip mga kaurag. <laughs> Eh, sabi ko, kabitan ko daw ng sidecar para <laughs> panghakot ng paninda. <laughs> Nakakatuwa. Yung isa naman, ah, ah, panghakot ng bote. <laughs> Mga ganong comment mga kaurag, huwag tayong mga mga nasasaktan kasi eh, nakikiride on lang sila sa ating mga post. Kaya, ayun ba, nakatuwaan lang din. Kaya, nakatuwa tayo at may nagko-comment sa ating, sa ating ano, sa ating ano, eh, sa ating page sa YouTube. Yun. Wala, kanina pa ako nagbabantay ng ano, ng forecast mga kaurag kasi gusto gusto ko mag-ride, di ba? Gusto ko ito gamitin itong motor. Oh. Na binabantayan natin yung forecast kung ano. Eh, nawala naman yung ano, nawala naman din yung lang yung ulan. Kaya, ah, uh, bale parang Merkulis pa uulan. <laughs> Uh, yun, may paambon-ambon ng konti, kaya medyo na malamig. Eh, okay lang, di ba? Huwag lang uulan ng malakas at may kasamang hangin nga, yun ang mahirap. Diba? Ganitong ride lang, eh, chill lang tayo. Diba? Nai-enjoy natin yung ating motor, nai-enjoy natin yung ating kalsada. Diba? Hindi yung pag nakakita tayo ng kalsada, eh, paspas na tayo. Kahit wala na tayo, kahit nag-over limit na tayo sa ating takbo. Ayun.
Kung talagang tayo eh, yun na medyo na ano na bubort na yun, eh, pwede natin pilitin yan mga kaurag. Eh, na, nasa quick gear lang ako. Quick gear lang ginagamit ko para kasi ano lang, dandaan lang natin takbo. Mm. Medyo makulap-ulap, wag lang talaga mabubuo. <laughs> Wag lang mabubuo yung ulap at uh, babaktak. Eh, mamayang, ibaktak niya na ngayon, mamaya, maya. Basta pala mamayang gabi, wala na, di ba? Ganun lang yun. Ayan, para tayo hmm, uuwi ng ano, hindi madudulas. Yun, pumasok ng gamo-gamo. Gamo-gamo. Uh, pero mga oras pag may top bag, malaking pakinabang kasi hindi mo na kailangan ng tank bag, tank bag, or bag na backpack kasi may lalagyan ka na. Yun nga lang, uh, para lagi kang ano, lagi kang magkakamping. <laughs> Lagi kang maglo-long drive pagka meron ganun. Kaya ano, medyo tinanggal muna natin uh, para maranasan natin na walang tank bag ang ating ang ating motor. Uh, wala, una trenta na pala. Eh, hindi na natin nakasabay ang ating kaibigan na si Ernie. Sigurado pa naman makakasabay siya. Sigurado gamit niya ang kanyang B M W. Eh, Tahimik tayo, gumamit pa tayo ng mic. Tapos tahimik naman pala tayo. <laughs> Tapos nagsasalita tayo. Ay, nagsasalita na ako mga kaurag. Ayan. Ganda, kumusta kayo mga kaibigan, mga kaurag, mga idol? Ayan. Simula na naman ang ating araw. At Friday, wala tayong pasok. Ang balik natin yung Miyerkules na. Ayan, kaya may enjoy natin itong linggo na to. Kaso nga lang mga kaurag, pag wala tayong pasok, umuulan naman. Diba? Yan ang problema. Kaya nakakasumisingit tayo ng ano, ng, ng ride. Nagkalulad mo to, papasok. Kasi eh, wala naman tayong kasama. Di natin kasama ang ating mahal na kaurag. Wala siyang pasok. Kaya pwede tayo mag-ride. Nakakasingit tayo ng pag-ride papasok. Diba? Kahit pa paano natatanggal ang ating pangangati. <laughs> Pangangati ng puwet. Anong puwet? <laughs> Ang ngati. Pangangati sa pagdadrive at pagmumotor. Uh, sana gumagana itong aking ano, aking mic. Uh, nakakonekta sa ating ating three sixty. Sana gumagana siya mga kaurag. Kasi nung sinubukan ko naman eh, gumana naman siya dun sa ano, nasa bahay. Sinubukan ko. Eh, sana ganito, gumagana siya pag uh, uh, tumatakbo na <laughs> ang ating motor. Nakakabit pa naman, nakikita ko pa naman yung ano, yung mic nasa nasa harapan ko pa naman. Kala ko yun nalaglag eh. <laughs> Iyak tayo sigurado. <laughs> Yung napakabilis lang pagka ano, pagka nakamotor, saka matipid mga kaurag pag nakamotor. Matipid sa gas. Kaya kung pwede nga lang magmotor araw-araw papasok eh, di ba? Um, kaya maganda kung meron kang ano eh, meron kang meron kang sasakyan na ah, yung cruiser na pwede umangkas si Commander. Diba? Pwede ka magmotor araw-araw papasok. <laughs> Basta huwag lang winter. <laughs> Di delikado pag winter. Hindi pwede. Yun lang problema nito pag uwi natin mga kaurag kasi maingay masyado yung ating tambutso.
Kaya pag uwi natin is baka itulak na lang natin doon. <laughs> Hindi naman siguro. Dandahan lang, uh, primera lang na huwag na natin ano, eh, lagi natin dadandahanin. Basta dandahan uh, para hindi hindi maingay yun. Si alas onse na yun eh. Hindi lang, ang bilis natin, di ba? <laughs> one thirty tayo umalis sa bahay. one forty pala. ten minutes. ten minutes, nandito na tayo. Kailangan din talaga natin makabili ng sapatos saka ano, yung motorcycle pants at motorcycle boots. Uh, meron tayo ng boot, boots talaga. Kaya pangit na pang malayuan lang. Pag mga dito-dito lang, eh, kailangan naka ano ka. Nababarado dito ah.
Mm, yeah, go pink food.